Maraming dahilan kung bakit ang tao ay pumapasok sa isang relasyon. Hindi lahat ng dahilan ay tama, kaya minsan ang relasyon, hindi lang nauuwi sa wala, nag-iiwan pa ng negatibong damdamin na malala. May pumapasok sa relasyon dahil sa physical attraction. Hindi naman masama ito, pero kung ito lang ang pagbabasihan, eh mahinang pundasyon para sa relasyon dahil alam naman nating ang pisikal na kagandahan ay pansamantala lang. Kung ang pisikal na kagandahan nga sana ay nakapagpapatagal ng relasyon, eh sana lahat ng magaganda at gwapo ay stable ang relasyon. At yun namang mga hindi kagandahan at kagwapuhan, eh sira agad ang relasyon. Pero alam naman natin na hindi ganoon dahil nga bukod sa itsura, eh marami pang iba na dapat maging konsiderasyon. Ito pa ang isa. Minsan may mga tao na nagpapasaya sa'yo at puro green flag pa nga, pero ang tanong ay, handa ba siyang makipagrelasyon? Kasi minsan, kaya kang pasayahin ng isang tao pero hindi siya handa na makipagrelasyon dahil iba ang demands ng relationship. Yan ang dahilan kung bakit minsan okay na okay kayo pag hindi pa kayo. Pero once na pumasok na sa relasyon, eh nag-iiba na. Tandaan mo ha, hindi lahat ng nagpapasaya sa'yo at kinoconsider mong makarelasyon eh handang makipagrelasyon sa iyo. Iba ang konteksto at demands ng relasyon. Kaya iba pa din yung talagang klaro at defined ang relationship nyo para walang maghihintay sa wala at hindi nami-misinterpret ang mga intensyon nyo. Minsan kasi sayang yung relasyon bilang magkaibigan dahil nasira at nagkailangan nung nagtangka ang isa na iangat sa more than friends ang status. Ang paalala nga ng Bible, sinasabi sa kasulatan, iiwan ng lalaki ang kanyang ama't ina at makikipag-isa sa kanyang asawa at silang dalawa ay magiging isa. Responsibilidad ang tinutukoy dyan at ang realidad na merong kailangang isakripisyo para pumasok sa isang relasyon upang ito ay mag-work at maging maayos. So, mamahalin mo na ba? Ang magandang tanong eh, handa na bang pumasok sa relasyon? May taong handang magmahal pero hindi handang pumasok sa relasyon. Kulang pa sa preparasyon pagkaganoon. Mas mainam ang may kahandaan, hindi lang na magmahal, kundi kahandaan na tumupad sa responsibilidad upang ang relasyon ay maging maayos at matatag. Laging tandaan na kapag tama ang pundasyon, ang pagtatagumpay ng relasyon ay mas posibleng makamtan. Kaya gawin ang tama at asa ka pa.